Worth it pa ba magtrabaho dito sa Japan sa ngayon? So what's up guys, it's me Robert again, isang O F W dito sa Japan. So ngayong araw guys, pag-usapan natin kung worth it pa ba magtrabaho dito sa Japan sa ngayon. Kasi ang yen ngayon guys is pababa na, nasa point thirty-seven. So ang isang lapad mo dito guys, so value mo sa pera sa Pinas nasa three thousand seven hundred. So bakit nga tinawag namin na isang lapad yan guys? Yan ang mga tawag dito sa mga trainee guys. Guys, kung isa kang trainee dito guys o visa holder dito sa Japan guys, yung salary mo guys nasa halagang dosing lapad basic salary mo. So magkano ba yan sa piso guys? So nasa forty-two thousand three hundred twenty-seven, hindi ako magkamali, yan ang halaga sa Pinas. Yan ang sahod mo. Basic lang yan guys ha. Yung basic mo, wala pa yung, hindi pa yung kasali yung overtime, ganyan. So, pag may overtime kayo guys, tataas pa yan yung dosing lapad mo. So, kailangan may overtime kayo sa kumpanya yung pinapasukan mo. Tapos guys, yung dosing lapad mo, basic salary mo, kung walang overtime, magpapadala ka pa sa Pinas. Ganyan. Tapos, kukuha, bawasan mo pa yan sa pagkain mo dito, allowance ng isang buwan, di ba? Sahod natin dito sa Japan guys, isang buwan. So guys, kung bago ka pa lang sa, kung bago pa lang ka dito sa Japan, yan ang sahod mo guys. Basic salary mo, twelve. twelve lapad. Dosing lapad guys. Kung isa kang trainee dito, hindi ka pa nakabalik, hindi ka pa nakapag-re-entry, lalo na kapag S S W ka na guys, pag re-entry ka naman dito guys, pag re-entry ka, hindi, ang basic salary mo hindi dose. May additional yan guys. Kaya kung lalo na kapag S S W ka dito guys, kasi yung ang S S W guys, sabi pa nila is sa palagay ko medyo same na sa sahod sa Japanese, hindi ako nagkamali. Eh, correct nyo lang ako kung nagkamali ba ako. Kasi may matatanggap yung S S W guys dito sa Japan na winter bonus. So guys, ang good news dyan guys, kung re-entry ka na is hindi na dosing lapad yung sahod mo, yung basic salary mo. May dagdag na yan guys pag nakabalik ka na dito sa Japan, dalawang taon. Kasi yung tatlong taon mo natapos na, tapos Pabalikin kayo ng dalawang taon, so may dagdag na naman yung sahod. Lalo na guys kung mag-S S W kayo, may dagdag yung sahod guys. So sa palagay ko, sa naalala ko dati yung kasamaan ko, S S W, is may natanggap siyang bonus ng tinawag nilang winter bonus guys. So malaki ng sahod sa S S W guys. So para sa akin guys, worth it pa rin na magtrabaho tayo sa Japan. Kasi sa Pinas guys, walang magbibigay sa'yo yan. Sa Pinas guys, walang magbibigay sa'yo na forty to forty-two thousand. Sa Pinas guys, walang magbibigay sa'yo yan. Yung halaga na yan guys. Kaya para sa akin, worth it pa rin na nagtrabaho tayo dito sa Japan. Marami ako na kikita sa mga post sa Facebook, ganyan. Kasi sabi nila, maliit na daw kuno ang palitan, ganyan. Gusto na nilang umuwi. <laughs> Pag umuwi kayo, gusto din ni kayong bumalik dito sa Japan. Di ba? Eh, pag, pag nandito na kayo sa Japan, gusto din yung umuwi kasi maliit ng palitan ng yen. Kahit kaano pa yan, maliit man o malaki, nasa sayo na yan guys. Um, paano mo ba babudgetin yung sahod mo? Guys, hindi mag hindi magmatter yung malaki ba o maliit bang sahod mo, as long as masaya ka sa ginagawa mo. Yan lang po guys. At uh, para sa akin, worth it. Kasi maraming kabataan ngayon guys na gusto magtrabaho dito sa Japan. Kaso lang, uh, di sila fit to work, ganyan. At tayo, pasalamat tayo, nandito tayo sa Japan guys. Yan lang ho. At tayo no, na nandito tayo sa Japan. Kasi sa Pinas, hindi mo yan kayang kitain doon. Kung siguro, kung may negosyo ka, pwede mo kitain yan sa isang buwan. Pero dito guys, pasalamat tayo, nandito tayo sa Japan. At thank you sa panonood and God bless. So guys, dito na lang tong video na to guys. At salamat sa panonood. Uh, kung may time kayo guys, pwede kayong, pwede nyong bisitahin yung channel ko guys. So thank you and God bless. See you on next vlog.